Magandang araw po, ako po si E R P ng Gym Depot. So, part two to nung first video natin na about sa mga pagkakamali ng mga gym business owners. So, yung una, maganda yung mga naging reception sa atin kung uh, marami nanood nung ano yung mga usually na pagkakamali sa pagpapatakbo ng gym business. So, importante kasi na makita nyo rin kung ano yung mga pagkakamali sa, pa, sa paano tumatakbo isang gym business. Kasi, nang sa ganoon, Uh, kung papasok ka sa gym business, maiwasan mo na tong mga pagkakamali na to kasi napakamahal na matrikula talaga kung, kung, kung tong mga pagkakamali na to is mararanasan mo pa. So, to continue, so yung isa sa mga pinakamalaki talaga, actually hindi siya in order, no? Pero isa sa pinakamalaki talagang problema na nakita ko doon sa mga nag-ooperate ng gym business is yung pagpasok nila doon sa price wars. So, akala nila lagi kasi, akala nila lagi na kailangan mababa yung ano, yung presyo natin para makuha natin yung mga uh, kliyente natin. Pero may mali doon kasi may mga ano kay, may mga expenses ka doon sa sa sa, sa, sa gym business mo. So kagaya niyan, nandiyan yung yung uh, uh, pag-upa, kung naupa ka, sweldo, utilities, et cetera, et cetera. So napakahirap na pumasok doon sa mga price wars kasi sa mga Pilipino, Pilipino kasi, lagi na, naiisip natin na ano eh, na parang kailangan laging mababa yung presyo. Pero hindi laging ganun yung ano eh, yung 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 sitwasyon. Which is mamaya i-discuss ko sa inyo bakit naman na hindi lang lagi yung yung ano, yung presyo yung uh, point na pwede i-consider mo. Kasi tignan mo to, ah, doon sa isang negosyo na merong price wars, bottom line, yung negosyante mismo, yun yung nagsasuffer. Kunyari lang, tignan mo to ha. Ah, ito based on experience to sa isang kliyente ko na nagpatulong sa akin. So, meron siyang uh, kakumpetensya doon sa lugar na pinagtayuan ng gym. Dalawa, dalawa na sila. So, sabi niya, ah, gusto ko kasi tapatan yung ano eh, magbubukas ako ngayon, magtatapat, tatapatan ko yung presyo niya. So, before ako nagsagot sa kanya, tinanong ko muna yung mga importanteng mga detalye. Una, sabi ko gaano kalaki yung, yung lugar nila. Pangalawa, anong klase ng gym na meron doon sa, sa meron ng established na gym doon eh. So ano itsura noon, ano gamit noon, tapos gaano kalaki, et cetera, et cetera. So ngayon, bottom line, uh, ang pinayo ko sa kanya, hindi ko sinabi na ibaba niya yung presyo doon sa, sa existing. At hindi ko rin sinuggest sa kanya na, na i-level niya. Ang sinuggest ko, itaas pa niya. Kasi, unang-una, yung sinasabi ko, yung, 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 kaya ko importante yung mga details na tinanong ko, kasi kung luma na yung mga gamit nung ano, nung, nung uh, previous na gym doon sa lugar na yon, or maliit yung, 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 yung gym na yon, or um, Kumbaga, may mga dumi na, yung mga, mga or kalawang, yung mga gamit na yon. Yun yung mga price na dapat mo i-consider kasi kung alam mo na mas malaki yung mai offer mo doon sa sa community, bakit hindi ka magtaas? Hindi mo kailangan tapatan. Pangalawa, um, yung, yung laki nung population kasi, importante yun. Kagaya na sabi ko, sa perfect example itong sa Tarlac, nandito tayo sa Gym Republic Tarlac City, tsaka doon sa Cavite City ko. Yung sa Cavite City ko, ang tagal na namin doon. Siguro sa isa-isang araw, ang average na tao na sa amin doon is two hundred to two hundred fifty katao. Araw-araw ang pumupunta doon sa gym. Pero, ang tanong doon, yung Cavite City nga, hindi pa kami well-populated doon. Ang tanong doon, yung two hundred fifty katao ba na pumupunta sa amin araw-araw, yun na yung total market ng gym? Hindi. Bakit? Kasi, nag-overflow pa eh. Sa Cavite City, yung liit ng Cavite City, may tatlo pa na gym na maliliit. Eh, kung iisipin mo, ang mura nun sa amin, ang laki nun sa amin, bakit hindi namin nakukuha lahat? Kasi, yung market versus yung demand versus sa supply, magkaiba. So, uh, as a rule, hindi talaga nasa-serve ng iisang gym yung ano, yung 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 demand ng ano, hindi nila nasusupply ang demand. Kumbaga, okay, may malaking gym pero nakaka-survive yung mga maliliit na gym. So ang punto ko ngayon, walang sense na dadalawa lang kayo doon sa sa sa, sa municipality or city or kung ilan man kayo, pero alam mo na napakalaki pa nung market na meron ka. So, ang gagawin mo lang dyan, naghihilahan kayo na naghihilahan ng presyo, kung magkakaroon kayo ng price war, pero bottom line, kayo yung magsasuffer. Tingnan mo to. Ah, yung, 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 ano, yung, yung sinasabi ko sa inyo na kliyente ko na nagpatulong sa akin. So, tinaasan niya yung presyo nga niya. Okay. Ang sumunod ang ginawa nung, ano, nung kakumpetensya niya, binabaan niya ngayon yung ano, yung presyo niya. Sabi ko, huwag kang humabol doon sa pagbaba ng presyo niya kasi ganito mangyayari doon. So, yung existing na kalab, yung, yung da, da, previously na nag, nag-start, let's say one hundred katao yung capacity niya. Eh, nagbaba siya ng presyo. Siyempre, ang tendency nun, dadami ngayon yung ano, yung, yung papasok sa gym niya. Ang problema ngayon doon, kaya ba i-handle nung, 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 nung pag-increase ng population doon sa gym, yung capacity ng lugar? Kung, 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 kung ang kasya doon is one hundred at uh, kumbaga uh, nasanay na yung tao na one hundred yung mga pumapasok doon. O, so, nagbaba ka ng presyo. Let's say fifty percent, nagbaba ka ng presyo kasi may kalaban ka. So, ang mangyayari ngayon yan, naging one hundred fifty katao ngayon yung papasok. Ang tanong dyan, hindi, dahil hindi na kaya nung, nung, nung space mo, yung one hundred fifty na katao, Majority nung mga pumunta sa'yo, whether yan yung luma mo ng loyal client or yung mga bago mong client, lahat sila mapofrustrate. Kasi, eh, ang mura nga, siksikan naman ako dito, hindi naman kaya yung capacity. Kaya mangyayari niyan, dumami, dumami yung over, yung, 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 yung mga tao na pupunta sa gym mo, pero hindi lumaki yung income mo. Bakit? Kasi nagbigay ka ng fifty percent discount. Tapos ang problema pa niyan, sa susunod na buwan, baka mamaya, mabawasan na yung one hundred fifty katao. Bakit? Eh, ayoko na dun. Kasi ang siksikan dun eh. Diba? So, hindi talaga, ano, hindi talaga uh, magandang idea yung price war. So, kung magtatayo ka ng negosyo, especially sa gym business, importante na malaman mo yung, ano, yung, yung, yung presyo mo. Pero never na i-consider na yung presyo is uh, kailangan mong babaan para dumami o lumaki yung kita mo. Kasi pwedeng kabaligtaran na mangyari dyan. Binabaan mo yung, yung presyo pero lalo lumiit yung kita mo. So again, yung number two, uh, yun yung number one natin, price war. Number two, yung having no goals. Kasi kalimitan sa mga sa mga nagnenegosyo, um, whether kahit ano yan, kahit, kahit sa gym business yan, hindi sila nagkakaroon ng goal. Okay? So, kailangan may goal ka eh. Pag, pagka magbubukas ka ng business, may target ka. So, uh, ito yung target ko for, kunyari, first month, second month, third month. Ito yung target ko. Kasi, kalimitan kasi sa atin, nasanay tayo ng, oh, bahala na. Kung makabenta, makabenta. Kung may pumasok, may pumasok. So, hinahayaan natin yung market, yung mga kliyente natin na mag-determine kung pupunta sila o hindi. Pwede yun, pero para kang suntok sa buwan eh. Parang walang direksyon. So ngayon, i-share ko sa inyo yung ano, yung kagaya dito sa, sa Tarlac City, kung ano yung mga naging goal ko. Para at least, yung unang buwan, alam ko, may direksyon ako, alam ko kung ano yung gagawin ko. So yung una, is sabi ko nga, yung first month, dahil naupa ako dito eh, yung first month na goal, na, goal ko rito is, uh, makapag-produce ako ng sales enough or profit, yung profit enough para mabayaran yung ano, yung upa at saka yung overhead at saka yung mga empleyado ko. So ever since ako nag nagba-vlog, lagi ko sinasabi yon. So dapat, yung first month mo, yun yung goal mo. Kasi yung ibang mga negosyante kasi, iniisip nila na uh, dapat yung unang buwan, okay lang na lugi. Kasi ganoon na yung mindset ng Pilipino eh. Kasi ano yan eh, di pa kakalat yung ano yan eh. Hindi pa alam ng mga tao na na nandiyan ka, kaya bubuelo yan eh. Pero may, may, maling mindset yon. So dapat, ang mindset mo is yung unang buwan mo, at least break even ka na. At least break even ka. Kumbaga hindi ka naglabas ng, ng, ano, ng, ng, ng pera. Dahil may, may goal ka na yun yung ano mo, yun yung kailangan mong i- i- i-produce na sales, matatansya mo ngayon. Okay, first week, second week, third week, fourth week. Dapat minomonitor mo ngayon kung magkano yung mga nabebenta para kasang sa ganoon, kung kailangan mo dagdagan yung effort mo sa second week, third week, fourth week, magagawa mo yon para ma-reach mo yung goal mo. Kasi mahirap talaga na, parang sinasabi ko eh, uh, lagi kong kinukumpara yung may goal ka sa wala. Kasi yung goal mo, yun yung destination mo. So, kung, kung yung journey mo is nakasakay ka sa barko, ito yung starting position mo, ito yung end goal mo, kailangan may ruta ka paano ka makakarating dito. Kasi kung lalayag yung barko mo from the starting position mo, tapos bahala na kung saan ako aanurin, bago ka makarating dun sa, kung makakarating ka man, dun sa target uh, destination mo, napakatagal. Kasi bahala na kung saan dadaan. Pero kung, kung meron kang ruta na kagad, ito yung bar, ito yung starting position mo, ito yung barko ko, ito yung pupuntahan ko. Kung dire-diretso yan, mas madali ka makakapunta. So, importante talaga na may goal ka. Hindi mo pa pwedeng hahayaan sa, na, na tumakbo, bahala na kung, kung makakarating doon o hindi. Swerte kung makarating, malas pag hindi. Mali. So, kailangan may target ka. So, yung goal ko. So, bukod doon sa goal na sinasabi ko, kailangan may data ka. So, sa umpisa, wala kang data kasi ngayon ka palang magpapatakbo eh. So, uh, yung mga natutunan mo na first month, second month, third month, dapat may data ka doon. So makikita mo ngayon doon na, oh, ito yung malaki ang kita ko. Ito yung mababa yung kita ko. Para nang sa ganun, yung malaki ang kita mo, ma-maintain mo kung ano yung tama mong ginagawa. Tapos doon sa mahina ang kita mo, ma-improve mo pa para mas tumaas. So, kalimitan kasi doon sa mga nakikita ko nagtatayo ng gym business, ganun lang. Oh, magtatayo ako, tapos bahala na. Kikita, hindi, next month, bahala na. So, importante yun. Maling-mali na, na wala kang goal at hindi mo magamit yung data na yon. So, isa yon doon sa mga nakikita ko na mali na kailangan nyo ma-correct kung magsisimula kayo sa, sa gym business nyo. Pangatlo, yun, lagi ko sinasabi, para kang ano eh, itong gym business, perfect example to ng parang uh, pupunta ka sa, sa gym nang hindi mo alam ang gagawin mo. Kasi kung first time mo sa gym business, hindi mo alam kung anong gagawin mo dito eh, di ba? So ganun din yun, pagka pupunta ka sa gym, gusto mo mag-workout pero hindi mo alam ang gagawin mo. So yung mga tao na pupunta sa gym, first time nila mag-workout at hindi nila alam ang gagawin nila, kung hindi sila magpapatulong sa mga coach, parang gano'n. May, meron kang starting, meron kang destination, pero bahala na kung makakaabot ako sa destination ko. Kasi dadamputin ko na lang kung ano yung makita ko na available dyan. Eh, alam ko to, dumbbells, alam ko, lat pull down. Diba? So, yun ang gagawin mo. Pero bahala na kung mag-i-improve yung katawan ko doon sa gagawin ko. So, ganun din sa, sa gym business. Importante na may coach. Kasi, sabi ko nga kay, kay Attorney Ronald, yan, si, si Muscle Fad yan eh. Uh, isa sa mga masugid na nanonood ko ng mga videos ko yan. Tama siya eh, na yung uh, experience natin, yung mistakes natin, yun yung nagiging teacher natin eh, doon sa mga future na mga endeavors natin. Pero dinagdagan ko yun. Okay, yung mistakes kasi, kung, kung yun na naging teacher, kinukumpara ko rin sa matrikula yun. Kumbaga, yung mga mistakes kasi, napakamahal na matrikula noon. Kasi may mga tao, may mga successful na tao na halos nawala talaga sa kanila lahat dahil doon sa pagkakamali nila na yon. Pero dahil naging leksyon nila yon, nag-improve naman sila. Mas naging successful sila. Pero what if, what if, kung, kung, kung yung successful na tao na yon, hindi niya na dinaanan yung mistakes na yon. What if, natutunan niya na sa ibang tao, ah, ito wag mong gawin to. Uh, at least, mas lesser ngayon yung, kasi di mawawalan ng mistakes eh. Mas lesser, lesser ngayon yung mga mistakes na pwede mo ma-encounter. So, kagaya nung sasabi ko, kung may personal coach ka sa gym, mas mabilis ang improvement mo. So, by the way, sa, sa Gym Republic, uh, Tarlac City, tsaka Cavite City, may mga personal trainer tayo dyan. So, kung baguhan ka, or mas dati ka nang nag, uh, uh, gym, pero hindi mo nakikita na nag-i-improve ang katawan mo, may mali doon sa program mo. So, pwede nyo lapitan yung mga personal trainer namin. So, ganun din doon sa gym business. So, kung, kung isa-search nyo YouTube, wala namang ganun eh. Wala, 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 walang, walang isang tao ka na makikita na nagtuturo kung paano magpatakbo ng gym business, di ba? Wala. Pero dito mo na makikita sa channel, sa Gym T V P H, sa Gym Depot, hindi kami naging madamot sa pag-share ng mga ideas at saka mga uh, experiences at saka mga mistakes namin. Importante na matutunan yung mga mistakes eh. Kasi, sabi ko nga sa inyo, dahil naranasan na namin yon at na-share ko sa inyo, hindi nyo na dapat na, na, na gawin pa uli. Otherwise kasi, walang sense na nag-aaral ka tapos hindi ka natututo. So, importante, importante na may coach kayo. Importante, importante na may nag-guide sa inyo. So, sa, sa Gym Depot, yun yung advantage nyo. Actually, never nyo ako nakakita na nag-promote na, oh, bumili ka sa akin ng bench press, bumili ka sa akin ng equipment. Kasi yan, ano na yan eh, given na yan eh. Kumbaga, uh, lahat yan, pare-pareho naman yung mga legit na fabricator. Lahat naman yan, uh, pare-pareho ng equipment eh. Pero hindi lahat-lahat yan na ibibigay yung pare-parehong serbisyo. So, yun yung sinasabi ko sa inyo, ang pinakamalaking advantage nyo sa Gym Depot is hindi yung quality ng gym equipment, kundi yung knowledge na isinishare namin, yung ginaguide namin yung mga kliyente namin, papaano mag-i-improve sa gym business. Actually, hindi lang gym business yung naituturo ko, pati mga financial side, yung paano magkaroon ng financial goals. Diba? So, importante, importante yun. Yun, yun yung pinagkaiba namin sa iba. So, bottom line, kailangan nyo ng coach. So, dito, libre ang coaching sa, sa Gym Depot.
So, yung pang-apat, so lima tayo eh. Yung pang-apat, ito yun. Yung U S P na tinatawag natin, yung unique selling point. Lahat ng business, tandaan nyo, kailangan may U S P, may unique selling point. Okay. So, ang tanong niyan, ano, kailangan mo malaman sa sarili mo or kung di mo alam, kailangan mong gumawa ng unique selling point. Ano ba to? Kasi pag nagtayo ka ng gym business, yung iba, okay, may gym na ako. Pero, ano ba yung unique selling point ko? Meron ba ako nun? Or pareho lang ako nung ibang mga gym. Ginaya ko lang sila. So kung ginaya ko lang sila, walang unique selling point. So, ba, ang tanong dito ngayon, ba, ba, bakit ako pupunta sa gym mo kung meron din lang naman doon sa mga gym na nakapaligid sa'yo? So kailangan may something unique doon sa, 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 sa produkto mo, sa gym mo. So ikukwento ko sa inyo yung, yung, yung unique, unique selling point ng uh, mga Gym Republic. So buko, ang unique, yung equipment, pare-pareho yan. Sa lahat ng gym, may, may bench press, lahat, may lat pull down, lahat may rowing, et cetera, et cetera. Okay. Pero ito yung pinagkaiba ngayon ng, ano, ng Gym Republic. Sa Gym Republic, yung mga equipment na, na madalas nagagamit is mahigit dalawa or mahigit tatlo. Kagaya ng dumbbells, dito walo yung dumbbell racks namin. So, from five pounds to one hundred pounds, doble-doble yan. Bakit? Kasi kahit sinong gym goer, alam nila yan. Problema yung ano eh, yung dumbbells na yan eh. Dahil napila kami, dahil nag-aantayan kami, lalo na pag may nagda-drop set. Patay pag may nag-drop set kasi ubos yung dumbbells. Pero dito, hindi mo mararanasan yun. Okay, kagaya ng lahat ng gym, meron din naman kaming dumbbells. Pero yun yung pinagkaiba namin, madami. So yung lat pull down, lima. Rowing, lima, et cetera, et cetera. So marami kaming mga equipment dito na madami. So ang punto doon, dito sa Gym Republic, hindi ka pipila. Okay, let's say, meron kami kakompetensya na Gym A, Gym B, Gym C. Lahat kami may dumbbells, lahat kami may lat pull down, lahat kami may rowing. Pero pinagkaiba dito, sa amin, hindi ka pipila. Hindi ka pipila talaga kasi, kumbaga yung program mo, naiisip mo na, oh, isang oras ko matatapos yan. Tapos isang minuto, dalawang minuto yung pahinga ko, kaya kong gawin yon. Kasi doon sa, sa ibang gym na tag-iisa yung mga equipment, mag-aantayan kayo eh. So ta- talagang tatagal yon, tatagal yun. Bottom line, baka papalitan mo pa yung program na iniisip mo eh. Kasi lagi may gumagamit ng equipment na yon. So, ah, uh, importante na may unique selling price, selling point ka. Pangalawa, sabi ko nga, unique selling point namin is malaki kami. So, kita mo, hindi kayo nagsisiksikan kahit dumami yung tao, hindi nagbabanggaan. So, napaka-convenient na mag-gym dito. Plus, yung presyo, yun yung tatlo kami. Yung presyo namin, sa totoo lang, proud to say, mura kami para doon sa kaya naming i-offer sa inyo na makukuha nyo sa amin. Kaya sasabi ko, yung iba may namamahalan, yung iba namumurahan. So ito yung sasabi ko, Ah, lagi kong kinukumpara yan sa ano eh, doon sa Toyota B M W na, na, na kotse. So pareho naman yan, yung Toyota, yung B M W na yan, makakarating yan from point A to point B. Kung ano yung kayang puntahan ng, ng isa, kayang puntahan ng kabila. Pero hindi lahat kayang bumili ng B M W. Yung iba, Toyota lang ang kayang kong bilhin eh. Ba't ako bibili ng B M W? So ganun din sa, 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 sa gym business. So pag namahalan ka doon sa, sa presyo ng, ng isang gym, ibig sabihin hindi ka para doon. Pero hindi ibig sabihin na namahalan ka doon, hindi ka na maggi-gym. Di ba? Merong ibang market para sa'yo. So tignan mo kung sino yung target market mo talaga doon. So sa amin, para makita mo, makuha mo lahat na to, para sa akin, napakamura na to. So again, kailangan mo may unique selling point. Yung ibang mga gym businesses, ah, uh, pwede mong i-determine sa sarili mo. Kailangan mo yun. Kailangan, kailangan mo yun. Kasi kailangan mong ma-promote sa mga tao na, oh, ito yung makukuha mo sa akin. Hindi lang gym kasi lahat naman ng gym may bench press eh. May lahat yan, may leg press. So, ano, ano makukuha ko sa'yo na hindi ko makukuha sa iba? Doon ka mag-concentrate. Kailangan mo mag-concentrate, sabihin mo sa mga kliyente mo na ito yon. Kasi nga, ah, para merong something na unique sa lugar mo na hindi ko makukuha sa iba. So anyway, may, may isa pa tayo, may pang last pa tayo na ano, na, na, na reason. Pero before that, gusto ko i-promote yung ano, yung Gym Republic Tarlac City. Nandito tayo sa may Matatalaib sa, sa Tarlac. Likod lang kami ng Micro Petrol. So madaling madali nyo makikita tong lugar namin. Plus, pero sa Gym Republic, ipinopromote ko na rin yung Gym Depot. So kung nan, usually ang mga nanonood naman sa, sa YouTube ko is from Gym Depot. So yung fabrication namin. So ngayon, kaya kami nandito sa Tarlac kasi ngayon is, yun yung sinasabi ko. Ang Tarlac is uh, bottleneck siya ng mga galing sa Ilocos hanggang Cagayan. So lahat ng mga clients coming from doon sa sinabi ko, Cagayan, Ilocos, papunta Manila, dadaan ka muna ng Tarlac. So ngayon, yung mga clients, mga interested clients, hindi na kailangan pumunta from doon sa mga lugar na yon papunta sa Cavite City. So medyo malayo talaga yung Cavite City kasi north, technically, literally, north to south. At least to, nandito kami sa north. So may showroom kami dito sa, sa Tarlac City na pwede nyong puntahan na hindi nyo na kailangan pumunta sa Manila or sa Cavite para doon sa pagsilip. Kasi importante, importante talaga kasi mag-i-invest ka rin lang ng pera, kailangan siguraduhin mo na na tama at uh, legit yung mga kausap niyong fabricator. Okay. So, last but not the least, yun. Yung, yung isa sa pinaka nakikita kong uh, uh, mistakes ng mga gym owners is yung disregarding dun sa mga loyal clients nila. Kasi, Ah, maski naman sa ano eh, maski sa ibang negosyo, ang, ang, ang goal ng uh, sales, ang goal ng may-ari is mag-generate na mag-generate ng sales. Tama naman yon. Pero sa totoo lang, mas mahirap mag-generate ng sales, ng new sales, mas madali yung mag-maintain ka nung dati mo ng mga kliyente. What I mean is, sa, ba- sa lahat naman na ng gym kasi, may makikita ka mga loyal customers doon. Yun yung alagaan mo. Yun yung madaling i-resell. Pwede mo siyang bentahan buwan-buwan nang wala ng effort kasi kaya nga siya nagstay sa'yo eh, kasi may nakita siya sa'yo. 'Di ba? Kaya siya nagstay. Ngayon, pag minsan, nadi-disregard yung mga old clients na yon kasi sa kagustuhan natin na makakuha ng mga bagong clients. Kagaya yun, yung price wars na sinasabi ko. So, yung client ko, may kakumpetensya siya. Ang ginawa ni, ano, ang ginawa nung kakumpetensya niya, nung nagtayo siya, nagtayo na siya ng gym, binabaan niya maiki yung ano, yung presyo niya. Okay. Ngayon, ang consequence nun, niisip ngayon nung mga dati na nag-gym sa kanya, teka lang, naging loyal ako sa iyo eh. Nagstay ako sa iyo, nagganto ang presyo mo. Ngayon, para makakuha ka ng ibang mga kliyente, bababaan mo yon. So, nadi-disregard mo ako. Nakakatampo yon. Kasi bakit? Kasi ako nga, nagstay ako sa na ilang taon na ito binabayad ko eh. Tapos ngayon, may kakumpetensya ka, bababaan mo, ang makikinabang, ibang tao, hindi rin lang kami. Tapos, pero pa doon, sa disregard mo, kasi kampante na nga ako dito sa lugar mo eh. Ngayon, binabaan mo. Dahil binabaan mo yung presyo, pero sa dinisregard mo yung loyal customers mo na kagaya ko, is dumami ngayon yung tao. Dumami yung tao sa gym na naging sanhi ng hindi na maging komportable na mag-workout. Kasi hindi lahat ng gym is uh, may biniyayaan ng malaki ang pwesto. Papaan, lahat tayo may capacity to. Lahat to. Papaano kung ma-reach mo yung capacity mo? Binabaan mo yung presyo mo para dumami yung tao mo. Pero it doesn't mean na binaba mo yung, yung presyo mo, lumaki kita mo. Hindi guarantee na bumaba ang presyo mo, lumaki ang kita mo. Pag minsan, nagiging problema pa yun. Lalo na yung sinabi ko na dumami yung tao, nagsiksikan. Eh di yung mga loyal clients mo, loyal customers mo, aalis ako. Eh dahil may bago doon, doon na ako lilipat. Diba? Yun yung sinasabi ko. So, uh, wag na wag mong i-disregard yung mga lumang kliyente mo. Kasi kagaya na sabi ko, napakalaki ng market at yung supply and demand, ang laki ng diferensya. Hindi kayang i-supply ng iisang gym yung market. Isipin mo nga, isipin mo nga, may mga lugar, lagyan natin sa Anytime Fitness, may mga lugar sa Anytime Fitness na isa, dalawang kilometro ang layo. Bakit ganun? Eh, same brand na yun. Ibig sabihin kasi, napag-aralan nila na yung population ng market na yun, hindi kaya i-serve ng isang, uh, isang branch. Kung sila nga, naiisip nila yun, maski sa McDonald's na lang, isipin mo, may mga McDonald's dito sa Tarlac, nakita ko, walang isang kilometro ang distansya.
Dalawang magkalapit na traffic light, yung dalawang McDonald's. At tanong doon, bakit? Bakit pinayagan ni McDonald's na mag, mag ano yun? Mag, mag-franchise? Kasi nga, napakalaki ng market. So, kaya, hindi kaya i-supply ng iisang McDonald's yung, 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 yung ano ah, yung, yung population ng, ng vicinity na yun, kasi hindi lang doon yung McDonald's, meron pa sa iba. So, ganoon din sa gym. So, yung iisang gym, hindi kayang i-kopo yung buong municipality or city. So, kung, kung, kung nandun yung mindset mo, huwag mong isipin na lagi na kailangan kong babaan yung presyo ko. Diba? And, yeah, and lastly, sabi ko nga, dapat mahalin mo yung mga tao na nagtiwala sa'yo. So, huwag mong na huwag mong kalimutan yun. So, yun yung ano. So, ba- bago ko tapusin to, so, abangan nyo yung susunod na videos ko kasi sa tingin ko, mas, mas interesting na mapanood yun. So, susunod na video ko is, magkakaroon tayo na actual na interview sa isang new client natin. So, kasi kalimitan, one way nyo nakikita yung ano ko. Bihirang-bihira ako makapag-interview nung, ng mga clients ko. Pero ito, may interview tayo ng, sa, na isang client. So, makita nyo yung, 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 kung ano yung mindset niya, papaano siya napunta doon. And yung susunod ko after that is, di ba sinabi ko yung mga mistakes ng mga gym business. Yun, kung importante na malaman mo yung mga mistakes, mas importante na malaman mo kung ano yung mga dapat mong gawin, yung mga tamang dapat gawin sa pagpapalakad ng gym business. So yun yung mga susunod na mga videos natin. So wag na wag nyo kakaligtaan panoorin yun. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.